Benipisyo ng papaya seeds. Number 1, mahusay sa panunaw. Ang buto ng papaya ay naglalaman ng isang enzymes na tinatawag na papain na tumutulong sa panunaw. Number 2, ito ay mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory properties. Number 3, pinapalakas ang immune system. Number 4, tumutulong sa pagbaba ng timbang. Number 5, meron itong mga katangian ng anti-parasites. Number 6, mahusay para sa kalusugan ng puso. Magsimula ka lang sa dalawang buto ng papaya sa unang linggo para masanay ang iyong digestive system. At pagkatapos ay pwede nang gumamit ng isang kutsara araw-araw.